You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Hi there, kids! Welcome to our YouTube channel. My name is Teacher Marj at ako ang inyong bagong makakasama sa pagsusulat, pagbabasa, pag-aaral at marami pang iba. Kung handa na kayong matuto, simulan na natin ang ating aralin. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang mga patinig. Makinig ng mabuti, maghanda, at sabay tayong matuto. May limang patinig sa ating alpabetong Filipino. Ito ay ang mga A, E, I, O, at U. Ulitin natin mga bata. A, E, I, O, U. Magaling! Ngayon naman ay pag-aralan at tukuyin natin ang bawat patinig at ang mga salita na nagsisimula sa mga ito. Ang ating unang patinig ay ang letrang A. A. Ulitin nyo nga mga bata. A. Ibuka ng maayos ang bibig at sabihin A. Magaling! Ang ating unang salita ay aso. Ang aso ay nagsisimula sa patinig A. Ulitin nyo nga. A. Aso. Ang susunod na salita ay araw. Araw. Ang salitang araw ay nagsisimula sa patinig A. Ang susunod ay apoy. Apoy. Ulitin nyo nga. Apoy. Ang salitang apoy ay nagsisimula sa patinig A. Kayo naman, mga bata. Magaling!
Ang ating susunod na patinig ay ang letrang E. E. Sabihin nyo nga mga bata, E. Magaling! Ang ating unang halimbawa sa patinig E ay eroplano. Eroplano. Ang salitang eroplano ay nagsisimula sa patinig E. Sabihin nyo nga mga bata. Magaling! Ang susunod na halimbawa ay ang salitang elesi. Elesi. Sabihin nyo nga mga bata. Magaling! Ang susunod ay ang salitang ekis. Ekis. Sabihin nyo nga mga bata. Magaling! Ang susunod na patinig ay ang titik E. E. Inyo nga itong bigkasin. E. Magaling! Ang ating unang salita para sa patinig E ay itlog. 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 Kayo nga mga bata? Magaling! Ang susunod na salita ay ang ilong. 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 Ulitin niyo nga mga bata. Magaling! At ang ating huling salita para sa patinig I ay isda. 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 Ulitin niyo nga mga bata. Magaling! Ang susunod na patinig ay ang titik O. O. Sabihin niyo nga mga bata. Magaling! Ang ating unang salita para sa patinig O ay ang salitang oso. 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 Sabihin niyo nga mga bata.
Susunod ay ang salitang okra. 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 Sabihin nyo nga mga bata. Magaling! At ang huling salita para sa patinig O ay ospital. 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 Sabihin nyo nga mga bata. Magaling! Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating huling patinig, ang patinig U. U. Inyo nga itong bigkasin. U. Ang ating unang salita ay usa. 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 Sabihin nyo nga. Magaling! Ang ating pangalawang halimbawa o salita ay ang salitang unggoy. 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 Sabihin nyo nga. Magaling! At ang ating huling halimbawa ay ang salitang ulap. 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 Sabihin nyo nga. Magaling! You're doing a great job, kids! Ngayon naman ay basahin natin or bigkasin natin uli ang mga patinig. A, E, I, O, U. Ulitin natin. A, E, I, O, U. Magaling! You did a great job today, kids! Tandaan na ang mga patinig ay mahalagang parte ng ating alpabetong Filipino. At kung nag-enjoy kayo, natuto at gusto nyo pa ng ganitong mga klaseng aralin, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Hanapin lamang sa inyong search bar ang ating YouTube name na Teacher Marj Online Teaching. See you next time!
You're watching Teacher Marj Online Teaching.